Okay, hello. Good day sa'yo, Taurus. So, ang, ang gagawin nating basa ngayon, Nak, is para sa closing the chapter ng ano, no, ng iyong Disyembre. So, ang spread na to yung nakatuon sa pag sa pagnilay-nilay at pagmuni-muni ng mga taong nagdaan sa'yo, no? At syempre, ito yung pagpapalaya sa mga hindi na kailangan, Taurus. So, ang pangunahing tema ng aking ng, ng iyong taon, titignan natin 'yan. Ang aral leksyon na dapat mong dalhin, no? At dapat bang palayain, iwan sa, sa taong ito? At ang panghuling payo para sa Disyembre sa'yo. At syempre, ang energy na dadalhin mo sa bagong taon, no? Ayan. So, titignan natin, gagamitin natin ang five closing spread sa'yo, Taurus, no? Ayan. So, kung bago ka po sa ating channel, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell. <clears throat> Ayan. So, mag-aano lang po tayo, no? Mag, mag-cleanse lang po tayo. Medyo hin, uh, kung, naka-noise gate po tayo. Malamang na hindi nyo marinig, pero yung prayer na lang po, no? So, start na po ako. Ayan. Ito, no, Taurus, kung ano yung dapat mong iwan. Ang uh, closing chapter tarot para sa iyong Disyembre, no? So, maligayang pagdating sa Disyembre, Taurus, no, bilang pinakatapat na at pinaka-practical na sign sa zodiac. So, madalas mong kinakapitan yan, no? Ang syempre, mag, uh, maging ito man ay komportable sa iyo, ang, ang mga routine mo, ang iyong mga pag-ari at kahit anong idea na hindi na nagsisilbi sa iyo. Pero tandaan, ang Disyembre ay hindi lamang tungkol sa comfort. Ito ay tungkol sa paglilinis ng iyong espasyo, no? So, gagamitin natin itong closing chapter spread, no? Upang tulungan ka maging mas epektibo sa pagpapalaya. So, ikaw yung pina- pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng pagpapahalaga sa sarili, no? Kaya mahalagang malaman mo kung alin ang energy, habit at attachment ang nagbibigay ng hindi na worth sa'yo sa bagong taon, no? Ayan. So, ang pangunahing theme, no? Meron ng, ng iyong taon is, nakikita natin dito is the High Priestess in reverse, no? At syempre, ang aral at leksyon na dapat mong dalhin ay meron kang Eight of Pentacles. And then, ang dapat palayain o iwan Four of Swords. At syempre, ang pangunahing payo sa Disyembre, no? Andito ang Page of Pentacles in reverse. At ang energy na dadalhin mo sa, ba- sa bagong taon is Nine of Pentacles. So, kung makikita mo rito, no? Isang napakagandang reading nito at talagang angkop para sa energy ng Taurus na gumagawa ng closing chap- chapter na to. So, kung makikita mo, meron kang High Priestess dito, ang pinaka-team, no? So, ito yung nakikita natin yung pag, uh, pagbaliwala sa inner wisdom. So, ang taon mo ay nakatuon sa hindi pakikinig sa iyong instinct at inner knowledge, no? So, maaring naghahanap ka ng sagot sa labas sa halip na magtiwala ka sa sarili mo, no? Sa sarili mong kaalaman. And then, ang pagiging, pero nakita mo rito, ang pagiging masipag at ang iyong pagsasanay. Andito ang aral at leksyon na natutunan mo sa mga nakaraang buwan. So, ito yung halaga ng costi-, uh, consistency at pagka, paghusay sa isang skill o proyekto. So, ang quality ay parang dumarating paulit-ulit na paggawa sa'yo, no? Ayan, so yung, yung pagiging skill mo, yung pagiging very, yung very consistent mo sa trabaho, Taurus, no? And then, ito yung sabihin natin dapat mong palayain, iwan at sa taong ito. Ito yung Four of Swords dito. Ito yung pag-iwas sa ganap na sabihin natin pahinga, stagnations. So, kailangan mong iwan ang estado ng stagnations o ang matagal ng pag-iwas sa pagkilos din, no? So, kailangan mo ng tunay na pagpapahinga rin para makapag-isip-isip ka. Hindi lang ang physical na pahinga kasi s-, you, you really, ano eh, you're really working hard din, no? Itong nakada, naka, naka, nakaraang buwan din, no? So, kailangan mo rin malaman, matutong mag, ano, magpahinga din, no? At sinasabi dito, ito yung dapat mong palayain sa hi-, sa pagpapagod, no? So, over too much overworking nang nakikita natin dito. And then, kung nakikita mo, andito yung pa, ah, last message sa'yo ng Disyembre. So, iwasan na yung walang katiyakan sa pera at saka yung opportunities. So, a-, ang actually, ang payo nito yung iwasan ang procrastinations din sa mga practical na bagay, kagaya ng pera at bagong pra-, ah, bagong mga project. So, huwag mong baliwalain ang mga signs at opportunities din, no? Dahil sa katamaran minsan at pag-aalinlangan din, some of you, no? But some of you din is nakikita natin dito is too much working naman at sobra namang nagpapagod, no? So, kung makikita mo rito, ang energy na dadalhin mo sa bagong taon dito is Nine of Pentacles. Ito yung sabihin natin, kasinungalingan at pagmamalaki sa sarili. Ito yung dadalhin mo ng energy ng financial independence, self-sufficiency, at lubos na enjoyment sa mga bunga ng iyong pinaghirapan. No? Parang nakikita natin dito is lahat ng ininvest mong energy, Sa proyekto or sabihin natin maraming proyektong darating sa'yo at makik-, dahil because nga dito sa ginawa mong pagsisigasig din, no? Nakita natin ito yung pinakaaral na natutunan mo sa mga nagdaan na buwan, no? And, and ang darating, ang darating na bagong taon sa'yo is full, parang you are harvesting the fruit of your labor, no? So kung makikita mo, ang kwento ng taon ng High Priestess dito, no? Balik tayo dito, bilang isang Taurus, kapag nakabaligtad ang High Priestess, ito yung sabihin natin nag-uutop, uh, nag-aatubili ka na lumabas sa iyong comfort zone din, no? At sabihin natin, uh, batay din sa gut feeling mo, marahil ito yung may alam kang isang relasyon o trabaho na hindi maganda, ngunit sinusubukan mo itong baliwalain dahil sa mas madali itong tanggapin kaysa sa pagbabago, no? So halimbawang sitwasyon, alam mo sa simula pa lang na hindi sustainable ang iyong side hustle, sabihin natin, o diet, no? So, uh, pero ano, no? Pero, uh, ngunit patuloy ka pa rin naghahanap ng panlabas na expert. Or sabihin natin, nagpatuloy kang naghahanap ng magic formula imbes na pakinggan mo ang instinct mo na kailangan mong mas matibay at grounded na plano dyan, no? At sabihin din natin dito, uh, ito rin naman ang dapat mong dalhin, ang Eight of Pentacles ulit. Kumbaga ito yung susi sa tagumpay ay nasa patuloy na, mag, na pagsisikap mo, hindi sa mabilisang wins, no? So, dadalhin mo ang etika ng ito upang maging masipag at sa paggawa rin mga pagpapahalaga sa pagiging master ng iyong craft or skill. So, halimbawa, no, ang skill na yung pinaghirapan mo, ayan yung pag-aaral ng coding, ayan pag-ipon ng budgeting, ay magiging iyong foundation siya sa bagong taon. So, ang aral ay hindi mo kailangan maging henyo, kailangan mo laging maging consistent ka, no? Ayan. So, ang dapat mo nga raw, mas lalong karagdagang pagpapaliwanag, so ang dapat mo ngang palayain ay ang four, four of Swords dito. So, ito yung card na nagpapahinga, ngunit kapag ginamit sa dapat ay iwan. Kumbaga, nangangahulugan na kailangan mong iwanan ang kalabisan sa pag-iisip o pag-iiwas sa problema, no? Sa pamamagitan ng paggawa ng walang kabuluhang bagay din. Yan yung tinatawag na stagnation. So, palayain mo ang mental na pag, na pagkapagod na dulot ito ng matagal na pag-iisip. So, halimbawa, no, iwan ang ano, iwan yung mga mindset na hindi ko, na hindi mo na kayang gawin o hangga't hindi, hindi mo kayang ihanda ng one hundred percent. So, ang pagiging perfectionist mo yung nagiging stagnation. Dahil gusto mo ma-perfect yan, kumbaga talagang magtatagal ka kahit ilang buwan, ibang, ib-, ib-, uh, isa, ilang taon mo, no? Kumbaga, na-stagnant ang iyong progreso, no? So, pagtingin mong hindi na, it's either na kung may plano kang bago, no? You might want to change right away, may backup plan ka dapat, no? Ayan. So, kung nakikita mo rito dahil din sa pagpa-perfect, gusto mo rin kasi perfect, eh, no? So, yan ang dapat daw, uh, parang meticuloso energy, no? Siguro dapat mo daw iwan yan.
But anyway, para, uh, para naman ang payo naman para rin sa Disyembre. So ito yung Page of Pentacles in reverse. Huwag kang ma, uh, huwag kang mag-procrastinate sa mga practical na issue dito, no? Maaring may kailangan kang financial na decisions or mga pagbabudget sa investment o yung pagbabayad ng utang. Ito yung patuloy mong pinag, pinagpapabukas. Ibig sabihin, aksyonan mo to ngayon, no? Halimbawa, may pumasok na opportunity para sa training o investment sa Disyembre, no? Huwag mo itong i-dismiss dahil mukhang too much effort, no? Huwag mong hayaang maging lazy ka sa mga bagay na magpapayaman sa'yo. Kasi ito dadalhin mo, oh. Fruit of your labor, talagang i-enjoy mo ito sa next year, no? So, nakita mo naman ang energy na sa bagong taon mo, which is Nine of Pentacles, no? Ito yung isang napakagandang outcome para sa, sa Taurus na pagkatapos ng lahat ng paglilinis at syempre pag-aayos ng two thousand twenty-six ay magdadala rin ng masaganang kasarinlan sa'yo. So, magiging independent ka at financially secure ka at, mas, at masisiyahan ka talaga sa comfort at luxury na pinaghirapan mo. No? Halimbawa, no, dadalhin mo yung vibrate, yung vibrations ng isang taong self-made at nag-e-enjoy sa mga material comfort ng walang guilt, no? So, magiging master ka ng iyong sariling teritoryo. So, handa ka na bang isara ang iyong kabanata ng dalhin ang Nine of Pentacles na energy sa bagong taon, Taurus? So, this is very exciting reading, no? So, bibigyan din kita ng career guidance para po kay Taurus, para po kay Taurus. Ano pa po ang dapat niyang gawin? Para sa itong, ito naman is guidance mo para sa severe vows of poverty. So, there's no need to suffer, uh, uh, sacrifice, hold the intentions of undoing and any vows poverty or self-denial that you may have made consciously, unconsciously in any lifetime. As you do so, all effect of vows will be undone for everyone involved in all directions of time. Sometimes, no, uh, kumbaga, we, we say words na parang nakakaapekto sa ating abundance flow rin, no? Okay, so, ang um, so sabihin natin, ang severe vows of poverty rin, ito yung napakamalalim din na, sabihin natin, napakahalagang tanong na may kaugnayan sa Angel of Abundance dito, ang vows of poverty. Ito yung tumutukoy sa mga sumpa o pangakong mula sa nakaraan. So, maaring sa mga past life or sa generations natin or childhood natin na nakaprogram sa utak natin, no? Kung saan dito yung sinasadya mong hindi mat-, hindi tatanggap ng kasaganaan dito o material na yaman. So, karaniwang ito yung ginagawa sa mga relihiyosong institusyon, no? Ngunit nagdudulot ito ng blockage sa kasalukuyang buhay. So, ang severe pa- vows of poverty, ito yung nagpapahiwatig ng blockage na ito, yung, yung parang napakatibay at matindi sa matindi at maari itong makaapekto sa bawat aspeto ng iyong financial or sabihin natin material abundance.
So, ang gabay na to, uh, kumbaga ang severe vows of poverty, ito yung nakatuon sa healing at forgiveness din at claiming your divine right, no? So, ito yung halimbawa, ito yung pagkilala sa pinagmulan. Hang, uh, halimbawa, yung source natin. So, ang blockage na to yung hindi personal na pagkakamali mo. Ito yung isang energetic contract na outdated. O sabihin natin sa past life, maaring ginawa mo ang vow na ito dahil sa spiritual na paninindigan din. Or sabihin natin, halimbawa, yung mga sabihin natin pag-isip ng pagiging mahirap as uh, parang mas banal ka pag sa pag-iisip ng pagiging mahirap, no? O dahil sa pag-iwas din ng panganib na dulot ng, dulot ng kayamanan. So baka na, nakatatak na din yan sa ano mo. Parang money is evil, parang gano'n, no? Yung nakatatak na sa utak natin. So, ang gabay dito ng ang ating Angel of Abundance, tanggapin na ang vow na to at ginawa sa iba sa panahon pa ng context, no? So, ipala, ipaalala mo sa, sa, sa sarili mo na ang Diyos, ang ating sources, no? Ay gustong maging masaya ka at masagana upang maging mas malaki ang tulong mo sa mundo, no? So, makikita mo ang connection sa kala-, kasalukuyang buhay, which is current blockage mo. Dahil sa vow, sa vow, kumbaga ang subconsciously, sa ilalim ng ating subconscious, no? Parang tinatanggihan mo ang opportunities at binabalewala mo ang mga paraan para kumita ng pera. So, maaari kang maging self-sabotaging din tuwing ikaw yung, sabihin natin, magsisimula ng umasenso, ay ang, no, parang sineself-sabotage mo na parang I cannot do this, no, parang ganon. You don't trusting yourself din, no, na ma-, nayayaman ka, na magiging maunlad ka. So actually, ang, ang guidance dito na ang iyong spiritual value ay hindi na nakadepende sa iyong financial status, tandaan mo yan. At ang material na abundance din ay isang tool para sa light work, no? Hindi, hindi isang sign din ng spiritual decay, no? So kagaya ang ritual sa pag, pagre-release ng, ng ano, severe vows of poverty, kailangan mong formal na bawiin, i-revoke ang vow na ito sa energetic level, no? Uh, you could do some prayer and affirmations, no? Maari mong tawagin si Archangel Michael para sa pagputol ng ar- energetic cord na nagdudulot ng vow. At si Archangel Ariel para sa iyong abundance. You could pray for Archangel Michael at kay, kay Archangel of Ariel, no? Para sa iyong abundance at syempre para maputol ang cord na, na inano mo during your past life, no? So, sa presensya ng banal na liwanag, formal mong, kumbaga sa formal mong binabawi at pinapawalang bisa lahat ng severe vows of poverty, no? Pray mo yan. O, halimbawa ang prayer natin, uh, kay Archangel Michael, no? At kay Archangel Ariel. Just mention them. Okay, sa in the presence ng banal na liwanag, formal kong binabawi at pinawawalang bisa ang lahat ng severe vows of poverty na aking ginawa sa nakaraan.
Sa kasalukuyan o sa anumang lifetime. Tinatanggap ko ngayon ang aking divine right sa kasaganaan. Pinapalaya ko ang aking sarili sa limitasyon, no? Salamat, Angel. Yan yung mga si, ano, example ng prayer po para makat natin ang pinirmahan natin, ang vow natin sa, sa kahirapan, no? Ayan, so i-pray nyo lang yan or you could, uh, pwede nyo rin pakinggan to ng ilang beses and then while you're praying bago kayo matulog sa gabi o kung meron kayong sariling prayer nyo para lumapit ang abundance sa inyo at para din, pero kailangan, this is the root, no? Kailangan natin maputol ang source, no? Ito yung binaw na, binawan natin, no? So, halimbawa rin, ang severe vows of poverty, ito yung sabihin din natin kasi ng nakikita sa mga, sabihin natin sa behavior ng isang sitwasyon. No? Halimbawa, yung financial mo, no? Sa tuwing lumalaki ang kita mo, bigla ka na, bigla ka namang nagkakaroon ng malaking hindi inaasahang gastos. Yan yung may emergency repair, no? Ang mga unforeseen taxes kung napapansin nyo, no? Uh, kumbaga yung, ang vow kasi ito yung parang nagsasabotahe sa savings mo, no? Yung subconscious mo pinupush palayo ang labis na pera dahil sa takot mo, no? Saka isa pang ano, halimbawa, uh, isa pang sample ng vows of poverty. Isa pang, uh, halimbawa sa career mo na, no? Madalas mong piliin ang trabaho na fulfilling ngunit walang sapat na bayad, no? O hindi mo hinihingi ang nararapat na salary. Kumbaga, kasi pinaniwala, pinaniniwalaan mo ng spiritual or sabihin natin fulfillment ay kailangan kapalit ang financial suffering. No? Nakukuha mo? Does it make sense? So, ito pa, isa pang, bigyan pa tayong halimbawa sa, when it comes sa opportunities mo, no? May inaalok sa yung high-paying project o investment, ngunit bigla ka namang nakaramdam ng parang pagka-guilty o hindi ka na iniisip mo na hindi ka karapat-dapat dyan. So, ang vow ng poverty ay nagpapatibay sa paniniwalang hindi ka worth, no? Sa maraming pera, no? That is self-sabotaging, no? Isa pang ano, isa pang, sabihin natin, isa pang example na gawin natin is yung possession mo, no? Hindi mo ma-enjoy ang comfort at luxury kahit afford mo na eh, no? Kumbaga, nakakaramdam ka ng takot na maubos ang pera kaya kaya uh, kahit na kahit marami ito, no, parang ayaw mong gastusin. So dito nagmumula ito sa takot na baka baka ang kasaganaan mo ay humantong sa corruption or sabihin natin spiritual downfall tulad ng nangyari sa nakaraan mong buhay. So makikita mo rito, no, ang gabay ay very simple sa'yo dito, no? Kilalanin ang vow, bawiin ito ng formal at tanggapin na ikaw yung karapat dapat sa abundance ngayon, no? So ayan, dahil ang iyong bagong taon ay napakaganda, yung mga nakaligtaan mo, no? Yung severe vow na yan, no? Kailangan putulin.
Uh, kailangan alamin ang root, uh, paano mag-pray kay Archangel Mike, Michael at Archangel Ariel na para tulungan ka, no? Dahil napaganda ng iyong bagong taon. Parang sabihin natin, you're harvesting the fruit of your labor, no? Na walang guilt, na magagastos mo ang lahat ng pera mo, mai-enjoy mo ang pinaghirapan mo, no? Itong darating na bagong taon, no? Ayan. So, kung makikita mo rito, um, uh, kukuha pa rin tayo nak ng ano, ng guidance mo dito kay Archangel. No, tingnan natin kung anong guidance na ibibigay sa'yo sa iyong Desyembre. Ito pong guidance para kay Taurus sa kanyang Disyembre spirit. Wow, victory. Siyempre naman, Taurus, you got the card of victory. Ayan. So, alam mo bang mensahe nito? Victory, yes. Kasi talagang you will, ano, you will enjoy the fruit of your labor dito. No? Kahit maparelasyon pa yan, uh, talagang shinape mo ang relationship na yan, mae-enjoy mo daw at mananalo ka sa lahat ng laban mo. Ayan, sa, kasama mo rin si Archangel Saldapon, no? Pag uh, yung mga pinagdasal mo raw, your prayers has been heard and answered. And magi, uh, just put some faith on that, no? And everything will handle care sa'yo. So talagang meron ka rin, parang nakikita natin ang December mo is very matagumpay at dadalhin mo rin yan sa bagong taon at sa two thousand twenty-six, no? Dahil pinangako na ng Nine of Pentacles ang iyong pagiging matagumpay, no? Sa darating na two thousand twenty-six. Basta dalhin mo itong pagiging ano, no, pa, uh, pagiging working hard mo rin. But release this severe of poverty, no? Yung mga pinagbaw natin siguro, yung parang feeling na we are not worthy, no? Bawa sinasabi, sinasabi natin kailangan ko magtrabaho para kumita, hindi lang ganon, no? Pag uh, sometimes nakaka-mentions tayo na ang words natin is wala, wala ako laging pera. O ayan. Baga, ayan, inoperan ka, parang hindi mo pinagkakatiwala, parang nagdududa ka pa, no? Ayan, imbes na marami kang pera, nanghinayang kang gastusin, no? Parang mga ganyan. Ayan yung madalas kang, actually, madalas mong piliin yung mga trabaho na very fulfilling, pero ano, no? Pero walang sapat na bayad sa'yo, no? Parang feeling mo hindi, hindi mo worth, no? Hindi ka, wala kang tiwala sa kakayahan mo, sa skills mo. So, release mo na yan, no? So, yung sa mga financial naman, sa tuwing may lumalaki ang kita mo, bigla ka namang magkakaroon ng malaking ano rin, no? Malaking gastusin. So, ang baw yun yung nagsasabotahe sa savings mo, no? Yung subconscious mong pinupush palayo ang labis na pera dahil sa takot mo rin yan because that is your fear. So, release that fear, no? Ayan, Taurus, I hope I help you with this, no? Uh, please don't forget to like and subscribe kung bago ka po. At maraming salamat sa patuloy na sumusuporta kay Happy Angel Reading. Ayan. So, napakaganda po ng ating reading ngayon, no? Okay, thank you po and God bless you. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan?